Raw na kada linggo ay may mga opisyal na masisibak sa pwesto kung sila ay hindi makakatugon sa 5-minute response ng Philippine National Police. Marami naman daw opisyal na naghihintay na mabigyan ng pagkakataon para humawak ng matataas na pwesto sa PNP.
Sa Pasig City, nagsagawa ng simulation exercise si PNP Chief General Nicolas Torre III para subukan ang kanilang 5-minute response. People Power Monument sa kahabaan ng EDSA ang napiling parespondehan ng opisyal. Pang 3 minuto, dumating na ang mga pulis.
That is our commitment to the President and to the Filipino people. If they can cope up with it, if they can step up to that standard, we will look for commanders who will
Kasama sa mga inalis sa pwesto, ang hepe ng Navotas, Caloocan, Valenzuela, Mandaluyong, Marikina, San Juan, Parañaque at Makati City Police Station.
I conducted a command conference on June 4, 2 days later. At binigyan ko na sila ng standards. And ako naman, alam ko na kaagad kung nag-comply o hindi dahil makikita ko naman sa kanilang performance. So nakita natin, it appears na ayaw na mag-comply. So we'll look for other people who will
Bukod sa mga chief of police, may tatlong provincial director pa sa Visayas Region ang nanganganib ding maalis sa pwesto. Yan ay kung babagsak sila exercise. Nanganganib din daw na madamay ang mga regional director.
At this era, at this time, na yung mga senior officers na yan, ang isang klase ay 100. So pag mag-fail ang isa, meron pang 99 na nakaabang of equal
Nakipagsanib puwersa ang PNP sa MMDA upang mas epektibo nilang maipatupad ang 5-minute response.
General Torre, maglalagay sila ng mga tauhan nila dyan sa command center ng PNP para magsilbing tulay doon naman sa command center ng PNP sa Campo Crame para sa mas mabilis na dispatching ng mga system na gamit ng PNP. Eh, ito rin yung provider, no, ng ginagamit sa Estados Unidos. Kaya yung parehong sistema na pinaiiral doon ay yun din yung Philippine National Police. Pagdating naman doon sa lokasyon ng mga pulis, may mga GPS sa karamihan ng mga sasakyan nila. Kaya madaling matukoy kung nasan nag-iikot o sa mga tauhan nila sa field. Yan naman ay ang mahigpit na bilin ng PNP ni General Torre doon sa kanilang mga tauhan. Habang sila ay nasa police mobile, mahigpit nilang i-monitor yung kanilang mga radio dahil oras na matanggap nila yung alerto na malapit doon sa kanilang kinaroroonan ay kailangan nilang
Factoring in nung traffic doon sa 5-minute response na binibigay.
Consider ng PNP, no, lalo dito sa mga main thoroughfare sa Metro Manila, talagang mabigat yung traffic pagdating ng rush hour. Kaya nga pinag-aaralan nila yan, no, kung saan madalas nangyayari yung mga krimen Ay doon na umi-standby malapit yung mga kanilang mga patrol vehicles. Yung mga nasa foot patrol naman, eh, dahil inalis na nga, eh, patuloy na naglalakad yan. Pagka masyadong mainit ang panahon, convenience store o sa iba pang mga tindahan para doon na uminom ng mainom o kumain pananghalian. At ang oras naman ng duty na lang ngayon dito sa Metro Manila, 8 hours na lang, kaya hindi masyadong pagod yung mga pulis at hindi sagad. Kaya anumang oras, eh, mabilis na nakakatugon sa anumang tawag, lalo sa panahon ng